Sa unang pagkakataon ay magkikita sa personal ang dalawang hinahangaang personalidad at ngayon ay may-ari ng pinipilahang paresan na sina Diwata at Rosmar. Ngayong araw ng Miyerkules, unang araw ng Mayo, masayang ibinalita ni Diwata na mayroon siyang darating na big time na bisita sa May six at darating ito ng alas nuwebe ng umaga. Saad ni Diwata sa kanyang post, "Guys, abangan niyo po ang big time na bisita ko sa May six, mga nine A M siya darating guys. Excited na ako, hulaan niyo kung sino." Hindi man ito binanggit ang pangalan ng kanyang magiging bisita, ngunit makukumpirma na si Rosmar ang pupunta sa kanyang paresan dahil sa post ng C E O sa social media. Saad sa post ni Rosmar, "Kita-kits sa Diwata sa May six nine A M. Punta kayo dun guys. Abangan ang aming pasabog." Hindi lamang dito natatapos dahil sunod-sunod ang post ni Rosmar na mas lalong ikina-excite ng mga tao. Saad niya na baka ilibre pa niya ng pares ang lahat ng nakapila sa naturang araw ng kanyang pagbisita. Anya, "Baka naman ilibre ko pa ng pares lahat ng nakapila sa May six kay Diwata. Hindi lang first ganito first ganyan. Bet nyo ba yun?" Inimbitahan rin ni Rosmar ang mga food vloggers na pumunta sa paresan ni Diwata upang marami raw ma-upload na video. Ipinaabot niya ang suporta sa mga vloggers dahil alam naman raw niya na nais lang nilang kumita para umangat rin ang buhay. Dagdag pa ni Rosmar, "Sa mga food vloggers, see you sa paresan ni Diwata sa May six twenty twenty-four nine A M. Marami kayong pang reels. Suportado ko kayo kasi alam ko naman lahat kayo gusto lang kumita para umangat ang buhay." Isang reel din ng vlogger ang kanyang ibinahagi kung saan milyon ang views na nakuha na siya ang feature. Ani Rosmar ay wala siyang pakialam kung wala raw siyang cut sa kinikita ng mga vloggers. Ang mahalaga raw ay nagkakaroon sila ng pagkikitaan sa malinis na paraan. Dagdag pa ni Rosmar, sa mga nangangarap maging vlogger o content creator para makatulong sa pamilya, pagpatuloy nyo lang yan. Wala akong pakialam kung wala akong cut or what sa kikitain nyo sa Reels. Ang mahalaga dahil sa akin, nagkaroon kayo ng pagkakakitaan sa malinis na paraan. Hanggat may isang nagtitiwala sa inyo, magpatuloy kayo. Inanunsyo rin niya na sarado ang kanyang paresan sa Laguna sa araw kung saan bibisitahin niya si Diwata upang mabigyan ng oras ang pagpunta niya kay Diwata. Ikinatuwa naman ng mga netizens ang inaabangang pagkikita ni na Rosmar at Diwata. Komento nila, "Yes, magko-collab na sila Mering Rosmar at Diwata. Tama para ma-stop na yung gumagawa ng issue sa inyong dalawa. Inggit lang sila. Dahil naunahan nyo silang maging trending ang business setup na nagawa nyong dalawa. Ganyan dapat sanib puwersa para gumawa ng mas malaking pera. Bayaan yung mga hater. Haters gonna hate anyway."